Good morning po. Magandang umaga, magandang umaga po sa inyong lahat. At siguro yung iba po na time sa ibang dako ng mundo sa oras na pong ito, gabi o araw. So siguro mas magandang sabihin po natin na magandang magandang araw sa inyong lahat. Amen po. Naalala ko po tuloy yung every time po na magbabahagi si Brother Rex sa Amerika ng salita ng Diyos, sinasabi niya na kahit gabi yung pagtitipon namin, sinasabi niya na good morning Holy Spirit. No? Kaya niya pala sinasabi yon dahil sa Diyos, sa Panginoon, walang gabi, no? Lahat maliwanag. Amen po. Kaya good morning po. Good morning sa ating lahat sa biyaya ng Panginoon. Amen. Ang i-share ko po ngayon sa umagang ito ay yung very gospel po sa araw na ito na ipinagdaraos po ang banal na misa sa iba't ibang dako ng mundo. Ito po yung ating bibigyan ng pansin sa araw pong ito. The gospel for today is taken from Matthew chapter 8 verse 18 to 22. Amen. At inaanyayahan ko po kayo na kung meron po kayong Bible, samahan niyo po ako sa pagbabasa. At let us share and let us meditate the words of God. Ang sabi po dito sa Matthew chapter 8 verse 18, no? Verse 18 to 20, tingnan po natin. When Jesus saw a crowd around him, he gave order to cross to the other shore. A scribe approached and said to him, "Teacher, I will follow you wherever you go." And Jesus answered him, "Foxes have dens, and birds of the sky have nests, but the Son of Man has nowhere to rest his head." And another of his disciples said to him, "Lord, let me go first and bury my father." But Jesus answered him, "Follow me, and let the dead bury their dead." Mga pinagpala ng Panginoon sa ubasan ni Yahweh El Shaddai, ang mabuting balita sa atin ng Panginoon. Pinupuri ka namin, O Diyos. Hallelujah. So, ito pong gospel po ngayon sa araw na ito ay merong nais sabihin sa atin ang Diyos. Mismong dito po, kung atin pong titingnan at nanamnamin yung kanyang salita, no? Nais ibahagi sa araw na ito ng ating Panginoon, ng ating Diyos na buhay. Amen. Ang reflection na ito, sapagkat dito po sa verse 19, sa Tagalog ko po ito babasahin, may lumapit sa kanya na isang guro.
ng batas, scribe, no? Meaning na nakakaalam ng salita ng Diyos, no? At ang sabi sa Panginoon, "Panginoon, susunod ako sa iyo saan ka man pumunta." Sapagkat naniniwala ko ng scribe na ito ay nakita niya yung katotohanan ibinabahagi ng ating Panginoong Hesus. Naniniwala ko ng scribe na ito na kung saan ay alam ang salita ng Diyos with the Old Testament, hindi magsasalita ng ganito sa harapan ng ating Panginoong Hesus kung hindi niya nakita kung ano ang kahalagahan. No? Ang kahalagahan na sinasabi ni Jesus sa buhay mo at sa buhay ko. Scribe na nakakaalam ng salita ng Diyos. Amen. At ang sabi sa ating Panginoong Hesus, no, ulitin ko, "Panginoon, susunod ako sa iyo saan ka man pumunta." Sapagkat nakita niya. Amen. Ibang klase, wow! Ibang klase. Sa lahat ng narinig kong nangaral, siguro sabi ng tagapagturo na ito na nagtuturo, amen, ang salita ng Diyos, nang marinig niya po ang Panginoon, ibang klase. Ibang klase ito. Amen. Nung makilala mo ang Panginoon, ng bawat isa sa atin, ibang klase ito. Amen. Sa mga tao na totoong lumapit sa ating Panginoong Hesus. At ang sabi po dito ng ating Panginoong Hesus, tingnan po natin, importante po ito. Ang sagot po ni Jesus, ang sabi po dito, sa verse 20, sinabi ni Jesus sa kanya, "May lungga ang asong gubat." Yung po yung fox na sinabi, no? "May pugad ang mga ibon, ngunit walang mahigaan ng kanyang ulo ang anak ng tao." Ang sabi po dun sa English, "Foxes have dens and birds of the sky have nests, but the Son of Man has nowhere to rest his head." Tingnan niyo yung kababaan ng loob ng ating Panginoon. Siya na sinugo ng dakilang Ama dito sa lupa ay walang-wala. Walang bahay na matutuluyan. Nagaganda ng mga mansyon, nagaganda ng mga kotse na nakikita natin. Amen. Pero siya wala. Ano ang kanyang dala-dala? Ang mabuting balita. Yun ang dala ng ating Panginoong Hesus. Ang mabuting balita na siyang magliligtas sa iyo, sa akin, sa ating lahat, mga kapatid ko kay Kristo. Kaya nga eh, ang sabi nga ng ating Panginoon Jesus, "This is not my kingdom." Amen. This is not my kingdom. Sapagkat ikaw, ako, tayong lahat mga kapatid kay Kristo, kahit sangkatutak yung hinahawakan natin na passport na iba't iba yung ating citizenship, amen, we are belong to the citizenship of heaven.
Amen. Panghawakan po natin yan. Kasi sabi ng Panginoon, in your words, there is power. Amen. So, ito po yung humility, kababaan ng Panginoon. At dito po, sa verse 21, ang sabi po dito ng Panginoon, meron itong encounter po yung isang alagad ang nagsabi sa kanya, yung isang alagad, hindi po natin alam kung sino doon, basta ang sabi po dito sa verse 21, may isa pang mga alagad ang nagsabi sa kanya, Panginoon, pauwiin mo muna ako para mailibing ko ang aking ama. Ngunit sinagot siya ni Jesus, sumunod ka sa akin at bayaan mong ilibing ng patay ang kanilang mga patay. Ang sabi po dito, follow me and let the dead bury their dead. Amen. Literally, kung susundin po natin yan sa panahunan ngayon, aba, pag iniwanan po natin yung patay, at ito po'y ating mahal sa buhay, eh baka tayo po'y ikulong ng government, di po ba? Amen? Kapag iniwanan natin yung patay, amen? At hayaan na lang natin bumaho dyan sa lansangan at nalaman na ikaw yung kamag-anak, praise God, ay sinisigurado ko, no? Wala pang hindi matatapos ang 24 oras, nasa loob tayo ng kulungan. Pero anong ibig sabihin na ipahiwatig sa atin ng Panginoong Hesus dito? No? Na binibigyan niya ng diin. Binibigyan niya ng kumbaga yung highlight o ng kumbaga ng kataas-taasang kaisipan na ang dapat na manguna sa atin ay ang pagsunod natin sa Diyos. Ito ang nais niyang i-emphasize. Literally, kung susundin po natin yon, no? Ay, sabi ko nga, ay baka tayo ikulong kapag yung bangkay dyan ay inilagay lang po natin. But then Jesus want to impart to you and to me that seek first the kingdom of God, seek first the kingdom of God, and all other things will be added unto you, to me, to each every one of us. Hallelujah. So, napakalinaw po nito doon po sa impact dito po, yung humility ng Panginoon, na tayo, ang dami nating iniisip, magkaroon ng bayan, magkaroon ng lupa, magkaroon ng bagong cellphone, magkaroon ng mga iba't ibang klaseng material things dito sa mundong ito. Subalit ang sabi dito ng Panginoong Hesus, foxes have dens and birds of the sky have nests. Buti pa yung mga ibon, meron, but the Son of Man, the Son of Man, which Him, ng salita ay nagkatawang tao. Amen.
Na tumatawag sa iyo, sa akin, sa bawat isa sa atin. At nais i-emphasize dito sa last verse ng 21, no? Na ang sabi dito, sumunod ka sa akin at bayaan mong ilibing ang patay ang kanilang mga patay. Ang nais ng Panginoon dito ay unahin po natin siya. Unahin po natin siya sa ating buhay. Napakahirap po. Ang dami pong struggle natin para makasunod sa kalooban ng Panginoon. Ako, Brother Jun, ikaw, kayo, lahat tayo. Ang dami nating struggle para makasunod sa kanyang kalooban. Subalit salamat sa Diyos, sapagkat ikaw na nakikinig ngayon dito, ako na nagninilay ng salita dito, lahat tayo ginagamit ng Diyos upang pagsalusaluhan natin ang kanyang salita na magbibigay ng buhay sa iyo, sa akin. Amen. Hallelujah. Let us pray. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakilang Yahweh El Shaddai, salamat po, Panginoon, sa biyaya mo sa iyong salita. Sa araw na ito, Panginoon. Lord, ang dami po namin iniisip sa aming mga buhay. Ang dami namin gustong makamtan sa aming buhay. Subalit, ikaw ang aming naging modelo, ikaw ang aming naging halimbawa. Amen. Na ang anak ng Diyos dito sa lupa ay wala man lang natuluyan. Amen. At dito mo pinapakita sa aming Panginoon na ang lahat ng mga bagay-bagay na ito na nakikita ng aming mga mata na nararanasan ng aming mga sarili ay pansamantala lamang. At tutulungan mo kami na makasunod sa iyong kalooban. Sapagkat ikaw ang siyang nagbubukas ng pintuan sa mga tinawag ng Ama. Ikaw ang aming pastor na kung saan ay tumatawag sa amin. Lord, hayaan mo, Diyos, na marinig namin ang iyong tinig. Sapagkat kung minsan, hindi kami makasunod sa iyong kalooban. Minsan ang tinig mo, Panginoon, hindi namin naririnig. Subalit naniniwala kami sa umagang ito, pinalalakas mo kami sa pamamagitan ng iyong salita. Hallelujah. Lord, mangusap ka sa bawat isa. At inaangkin namin, right at this very moment, na pinagninilayan namin ang iyong salita. Lord, ito'y tumimo sa aming puso. Tumimo sa aking mga kapatid. Tumimo sa iyo, Brother Jun. Tumimo sa ating lahat. Sapagkat, Panginoon, kung kami ay hiwalay sa iyo, wala kaming magagawa. Lord, ang lahat ng ito'y aming inaangkin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. To God be the glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Praise God. Ang sarap talagang magpuri sa Panginoon. Amen? Share the words of God.
Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko.